Ang bida natin dito ay tumatakbo palayo at napadpad sa isang monasteryo, iniisip na magpapagaling muna at magtatago. Pero, ang mga madre rito ay sobrang gaganda at may magagandang hubog, kaya parang naging biktima siya. Nagsimula siyang magtanong sa sarili kung dapat ba siyang umalis o manatili. Hi sa inyong lahat! Welcome back sa Filipino Chill Recap. Ngayon, tatalakayin natin ang isang nakakatawang pelikula na pinamagatang Virgin Territory. Ang kwento ay nagsisimula sa isang salot na kumakalat, kumikitil ng buhay at nagdadala ng kaguluhan. Ang batang mandirigma na si Lorenzo ay sobrang in love sa anak ng pinuno ng bayan na si Pampine. Araw-araw niya itong dinadalhan ng bulaklak, ngunit nananatili lang itong tahimik habang ang tatay nito ay nagpaplano na ipakasal siya sa isang maharlikang Ruso. Pero nagbago ang lahat nang mamatay ang mga magulang ni Pampine dahil sa salot. Naiwan siyang mag-isa at pilit na nililigtas ang kanilang kastilyo. Samantala, ang pangalawang pinakamayaman sa bayan na si Gerbino ay nag-claim na ang tatay ni Pampine ay may malaking utang sa kanya. Ngayon, lahat ng pag-aari ng pamilya, kasama na si Pampine, ay pagmamay-ari na raw niya. Matagal na niyang gustong mapasa kanya si Pampine, kaya plano niyang alisin ang sinumang kakompetensya, simula kay Lorenzo. Kahit magaling si Lorenzo sa espada, masyado siyang nalalamangan sa bilang kaya napilitan siyang tumakas. Sa kanyang pagtakas, nakasalubong niya ang isang tagadala ng bangkay na nagsabi tungkol sa isang monasteryo na naghahanap ng hardinero. Naisip ni Lorenzo, ayos to, makakahanap ako ng pagkain at makapagtatago sa mga tauhan ni Gerbino. Pero may kondisyon, ang hardinero dapat ay bingi at pipi. Habang siya'y hinahabol, umakyat siya sa isang puno para magtago pero aksidenteng nahulog at nawalan ng malay. Pagkagising niya, napapalibutan siya ng mga madre na iniisip na isa siyang anghel na pinadala mula langit. Dahil sa kanyang kagwapuhan, parang nangkanto ang mga madre. Habang hinuhubaran nila siya para tingnan kung may sugat, si Lorenzo, nagising na pala, ay enjoy na enjoy lang ang nangyayari. Pagkatapos, dumating ang Mother Superior, at si Lorenzo nagising na pala, biglang nagpanggap na bingi at pipi. Napaniwala niya ang Mother Superior na isa siyang milagro mula sa Diyos, kaya inasikaso siya nito at pinaghanda ng komportableng paliguan, na inaalagaan ng dalawang batang madre. Samantala, si Pampine ay tumangging magpasakop kay Gerbino at pumunta sa simbahan para makipag-usap sa kanyang matalik na kaibigan tungkol sa isang plano. Napagdesisyonan nilang magtago sa isang lumang bahay sa gilid ng bayan habang hinihintay ang maharlikang Ruso na pakakasalan siya. Nagbanta si Gerbino na huwag silang tatakas, pero sinermonan siya ng isang pari, na dating magnanakaw ngunit ngayon ay pintor sa simbahan, kaya napilitang umalis si Gerbino. Inutusan ni Pampine ang kaibigan niya na dalhin ang pari sa lumang bahay, habang siya naman ay nagtago sa monasteryo. Doon, nakilala niya si Lorenzo bilang hardinero, pero sinabi ng mga madre na isa itong bingi at pipi na mensahero mula sa Diyos. Alam ni Pampine na si Lorenzo iyon, ang lalaking palaging humahabol sa kanya.
Naging curious siya sa pakay ni Lorenzo kaya sinundan niya ito. Nakita niya itong hawak ang kamay ng isang madre papunta sa kagubatan, at nang bumalik sila, mukha silang masigla at nagliliwanag. Kinabukasan, dalawang madre ang pumunta sa silid ni Lorenzo, humihiling din ng kanyang basbas, at naghubad ang mga ito. Mabilis na kumalat ang balita sa monasteryo, kaya pati ang Mother Superior ay inanyayahan si Lorenzo sa kanyang silid. Nagselo si Pampine sa kanyang nakita, kahit di niya maipaliwanag kung bakit. Suot ang belo, pumasok siya sa silid ni Lorenzo, tinakpan ang mga mata nito, at bumulong ng isang matamis na pag-amin ng pagmamahal. Matapos ang isang banayad na halik, agad siyang umalis. Ngunit ang halik na iyon ang tumagos sa puso ni Lorenzo. Samantala, lumipat ang kwento sa mga kaibigan ni Pampine at ang kanilang mga kasintahan na nasa daan. Nakilala nila ang dalawang dalagang magsasaka na nag-alok sa kanila ng sariwang gatas. Habang nakahiga ang mga lalaki sa ilalim ng baka, biglang nagmura ang mga dalaga at iniwan sila. Sa sobrang hiya, umalis ang mga lalaki, ngunit ang baka ay biglang tumigil sa paggatas. Para maayos ang relasyon sa kanilang mga kasintahan, pumunta ang mga dalaga sa kagubatan, ngunit biglang sumulpot ang isang grupo ng magnanakaw at dinukot sila. Sinabi ng pinuno ng magnanakaw na bibigyan sila ng trabaho. Nang tanungin ng mga dalaga kung ano iyon, sinabi nitong madali lang at kadalasan ay kailangan lang nilang humiga. Hindi naintindihan ng mga dalaga ang ibig sabihin nito, ngunit sa sitwasyong iyon, kailangan muna nilang iligtas ang kanilang buhay. Nag-perform sila ng isang magandang sayaw para sa pinuno ng magnanakaw, ngunit sa gulat nila, hindi ito nagpakita ng interes. Nainis ang mga dalaga at nagpasya silang gumamit ng ibang paraan. Napahanga nila ang ibang magnanakaw sa kanilang ganda, kaya naging mainit ang eksena. Nagmungkahi ang mga dalaga ng isang laro, ngunit nauwi ito sa kaguluhan. Sa gitna ng gulo, ninakaw nila ang susi, iniligtas ang kanilang mga kasintahan, at naghanda sa pagtakas. Balik sa monasteryo, narinig na dumating na ang maharlikang Ruso sa bayan at pupunta siya sa monasteryo para hanapin si Pampine. Nabalisa si Pampine. Kung aalis siya ngayon, hindi na niya muling makikita si Lorenzo. Naisip niya ang isang kakaibang plano. Sinabi niya sa Mother Superior na narinig niyang kumanta si Lorenzo. Nagulat ang Mother Superior at agad siyang sinubukan. Sinigawan niya si Lorenzo, at sa gulat, bigla itong nagsabi, "Salamat sa Diyos. Nakakapagsalita na ako ulit, isang himala." Dahil dito, pinalaya si Lorenzo sa monasteryo. Nakita ito ni Pampine na papunta na sa bayan at natutuwa siyang asarin si Lorenzo. Sa puntong iyon, hindi alam ni Lorenzo na siya ang babaeng nag-iwan ng halik sa kanya. Habang papauwi na sa lungsod si Pampine, naisip ni Lorenzo na sumabay sa biyahe pabalik. Samantala, dumating na rin ang pari sa monasteryo at nagsimula ang bagong kabanata sa kanyang buhay. Dahil kailangan nila ng bagong hardinero, agad siyang pinaliguan ng Mother Superior. Sa kabilang dako, dumating na rin ang maharlikang Ruso sa bayan.
Nang makita niya si Gerbino, inakala niyang ito ang magiging biyenan niya. Ngunit nauwi ang kanilang pagkikita sa hindi magandang usapan. Narinig niyang nasa monasteryo sa gilid ng bayan si Pampine, ngunit sa pagpunta niya roon, inambush sila ng mga tauhan ni Gerbino. Halos di nakaligtas ang maharlikang Ruso, ngunit sa kanyang pagtakas, nakita niya sa ilog ang isang babaeng naliligo. Sinabi ng babae na siya ay isang maharlika mula sa lungsod at pupunta rin sa isang kasal. Napagtanto ng maharlikang Ruso, "Diyos ko, siya ang aking magiging asawa, si Pampine." Sabi ng babae, "Hindi ako diwata, naramdaman mo lang ang tawag ko." Tuluyang nabihag ng babae ang puso ng maharlikang Ruso. Nagkasundo silang ituloy ang kasal pagbalik nila sa lungsod. Samantala, bumalik si Pampine sa kanyang kastilyo, at si Lorenzo ay nais nang umalis, ngunit inanyayahan siya ng dalaga na maghapunan muna. Kinagabihan, si Pampine, na nakasuot ng formal na gown, ay mukhang napaka-elegante at kaakit-akit. Habang sila'y nag-uusap, ikinwento ni Lorenzo ang kanyang karanasan sa monasteryo, kung saan siya'y piniringan at hinalikan ng isang madre. Hindi maintindihan ni Pampine kung bakit umiibig si Lorenzo sa isang babaeng di pa niya nakikilala, dahil lang sa halik. Sabi ni Lorenzo, yon mismong halik na yon ang nagpatibok ng puso niya at tuluyang nagpatali sa kanya. Lihim na natuwa si Pampine ngunit nagpakitang walang epekto sa kanya. Nagtanong siya, paano kung makita mo ang babaeng iyon at hindi kanya gusto? Dapat mo bang halikan ako para lang masubukan ang pakiramdam? Medyo nag-atubili si Lorenzo, sabay sabi, ikaw ay isang marangal at napakagandang babae. Parang napakalayo mo sa akin. Sinabi ni Pampine, ipikit mo ang iyong mga mata at subukang muli ang pakiramdam na iyon. Pero biglang dumating si Gerbino, may balak itong alisin ang lahat ng lalaki sa paligid ni Pampine. Sa takot na mapahamak si Lorenzo, pumayag ang dalaga na magpakasal kay Gerbino para lamang iligtas si Lorenzo. Ayaw ni Lorenzo na isakripisyo ni Pampine ang sarili para sa kanya, at sinabi, hindi mo kailangang magpakasal sa isang matandang gaaman para lang sa akin. Sa pagkakataong ito, dumating ang pari na may dalang balita. Sinabi nitong tutulungan niya silang magdaos ng kasal, at si Gerbino naman ay pumayag na pakawalan si Lorenzo. Sinabi ni Pampine sa pari na si Lorenzo ang kanyang tunay na pag-ibig. Nagtanong ang pari, mahal ka rin ba niya? Sumagot si Pampine, oo, mahal niya ako, pero hindi pa niya ito alam. Naguguluhan ang pari, ngunit nang maglabas si Pampine ng isang bag ng mga hiyas, agad niyang naunawaan ang ibig sabihin ng dalaga. Samantala, inasahan na ni Lorenzo ang plano ni Gerbino. Nilutas niya ang mga problema sa paligid niya at nakipagkasundo sa Russian nobleman para bumalik sa kastilyo at iligtas ang mga tao. Sa kastilyo naman, nagsimula na ang kasal. Ayon sa lihim na kasunduan nila ni Pampine, sinubukan ng pari na patagalan ang seremonya, na lalong ikinainis ni Gerbino. Nang dumating ang Russian nobleman, tapos na ang kasal.
Hindi niya agad nakilala si Pampinea ngunit nagbanta siyang maghayganti. Nagkaisa sina Lorenzo at ang nobleman, at sa ilang sagupaan lang, nalupig nila si Gerbino. Sa puntong ito, lumuhad ang Russian nobleman at formal na nagpropose kay Pampinea. Tumanggi ang dalaga, at sinabing, "Nagkamali ka, hindi pa tayo nagkikita." Inangat ng nobleman ang kanyang tingin at nakita ang matalik na kaibigan ni Pampinea sa likod niya, siya pala ang tunay na babaeng itinadhana para sa kanya. Habang si Pampinea naman, napansin niyang wala na si Lorenzo. Aalis na pala ito para hanapin ang babaeng di pa niya nakikita. Walang magawa si Pampinea kundi sabihin ang katotohanan. Pinapikit niya si Lorenzo at binigkas ang parehong mga salitang sinabi niya sa monasteryo. Sa wakas, naunawaan ni Lorenzo na si Pampinea ang babaeng matagal nang nasa kanyang mga panaginip. Dito nagtatapos ang pelikula. Natagpuan ng bawat isa ang kanilang kaligayahan, at sana, kayo rin ay matagpuan ang inyong sariling tadhana. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.